Ayan o, kami nga napasyal rin sa Batangas at pupuntahan ho namin rin nasa taas na rin. Marami ho ngayon tao din eh. Kinakaluha namin eh. Tarik ho ang daan, hanggang doon ho yan, sa baba na yan, palusong. Ayan, maraming taong tao. Linggo. Ayan, sa baba, puno ang mga garahe oh. Parking. Ayan oh. Enjoy ang mga turista. Ito, nakaka-tires tuk-tuk na yun.
Stay alive.
Oh, tingin kayong dalawa. Tama sa video. Ayan, yung dalawa oh. Si Belen oh, sa Siglo. Ayan. First time mo kami napunta rin eh. First time. Ang ganda ko pala. Matarek.
Una-una ka, bahala ka dyan.
Dito na po kami sa tuktok. Ayun, kita dagat. Ayun, sa baba ang dagat. May nasa tuktok ho kami, para akong Tagaytay. Para kami nasa Tagaytay, oh.
Dito, may Statue of Liberty.
Asa?
Ah, <laughs> galing na.
Ah, nakita ko ni Bebe, yung Statue of Liberty raw.
Fake oh. Statue of Liberty fake.
Bebe mo, tingin mo na rin, Bebe mo. Ayun si Bebe mo. Kita-kita nyo yun. Bawal lang may hika, kakapuin. Andito ako sa tuktok, oh. Mabutit di maulan.
Tapos biglang nahulog.
Okay, abante. Abante at maraming nadaan. Picture dapat eh. Ako nag-video ako eh. Binidyo ko yung ano eh. Ayan o, wala kami nasa tuktok. Galing ko kami sa baba. Napunta ko kami rin sa taas. Ayan nga na yun. Ayan si nanay oh.
Asan yung ano, jeep?
<laughs> Paano ako nakapunta? Ng Tagaytay. Mataas na, di ba Tagaytay ganito rin inakyat natin no? Taas.
Asan yung jeep?
Oo, kasi nga tabing dagat. Eh, yung kasi Tagaytay, ano, puro mga building. Kita yung Manila eh. Ayan, oh. Di ba yun yung Taal?
Napakalaki isda rin.
Mabuti nga, walang ulan. Hindi sobrang tirik ang araw. Maano maglakad.
Oo, maganda, maganda.
Ayos, sa taas, oh. Aakyat po kami ron. Pataas. Marami mga tao rito. Linggo kasi ngayon, linggo. Walang pasok. Ayun, oh.
Kaya nandyan sila raw.
Babayad daw tayo na entrance. May bayad daw entrance pag. Ah, di pala si, ano, kapilya, simbahan.
Hindi na, baka Daan ang hinahanap.
Ah, maraming tao. Dito muna kayo, dito. Seb, Bem. Oh, may ano, baka masilat kayo dyan, oh.
Nagrereklamo.
Baka mahulog kayo rin eh. Doon kayo magdaan.
Paano wala na eh?
Mamaya balik ka na. Iwanan ka na, alis na kami. Diyan ka na. Halika, Bem. Iwanan mo Seb Seb dyan.
Wala na eh.
Oh, mahulog ka dyan, ha.
Ayaw umakyat yung dalawa.
Mamaya, picture-picture muna tayo. Oh, tapos na video. Mamaya na ulit.
Wala naman.
Subscribe na po kayo sa aking YouTube channel ha, para mas marami kayong videos na makita pa. Explore po natin ang Pilipinas.
Cellphone ni Mama, pwede ba no?
Salamat po.